Ayan guys, ang dami ko nang nakulit na bag. Victoria's Secret bag. Ito may wallet. Halos lahat ng Victoria's Secret bag is made in Philippines. Made in Philippines. Meron ako sling bag. Ito, same design nito. Pink to pink. Yan, same design. Ito, ito, ito yan. One, two, three, green. Lahat. Ito, p, uh, peach, peach. Ito, ito yan. Yan. Ito, ano siya, shoulder bag din to, cross bag. Yan. Made in Philippines lahat. May heart ako isa and meron sling bag. So, tara mag-try on tayo. Try on tayo. Ayan. Ito. Hmm. Siya. Ganyan. Ganyan siya. Ito green. Ga- ganun pa rin siya, sling. Hindi ko tinanggal kasi bago. Sling siya. Ito. Yan siya. Pwede siya ganyan. Ito. And, pwede siya ganyan. Meron akong ganito na nasa kitchen.